Janice nabastusan nga ba sa ginawa ni Vice?
Viral at usap-usapan ngayon sa social media ang nakakatakot na reaksyon ni Janice De Belen sa guestings nito sa programang It's Showtime. Ito'y sa likod ng ginawa ni Vice Ganda na kahit siya ay naintriga. Sinadya nga ba ni Vice Ganda o sadyang di lamang niya napansin si Janice? Halos sunod-sunod na nga ang pag-guest ng mga sikat na kapuso celebrity star sa programang It's Showtime. Mula nang napapalabas na sila sa GTV, una nang nakapag-guest dito ang magkapatid na sina Rayver Cruz, Rodjun Cruz, ganoon na rin sina Sanya Lopez, Barbie Forteza at Mark Bautista na naging guest noong pilot airing ng programang It's Showtime. Hindi rin nagpahuli sina Bianca Umali at Julie Anne San Jose. Sina Michael V at Manilyn ang pinakabagong naging guest sa It's Showtime na mga kapuso stars, matapos nilang e-surprise ang kanilang kaibigan na si Mr. Ogie Alcasid, maging ang ilang mga sikat na artista na sina Janice De Belen at Nino Muhlach ay naging hurado din ngayon sa Showtime.
Ngunit ano nga ba kaya ang ginawa ni Vice Ganda kay Miss Janice De Belen? Maliban sa mabibigat niyang role sa mga eksena sa Dirty Linen, nag-viral na din ang reaksyon ni Janice De Belen sa nangyari sa kanila ni Vice Ganda sa programang It's Showtime. Nitong Miyerkules nga sa kanilang Mini Miss You segment, makikitang hindi napansin ni Vice Ganda ang pagkuha sana ni Janice ng chicharon, kaya agad nitong epinasa ang pagkain sa iba. Sa Twitter, lumabas na ang video na iyon ni na Vice at Janice. Ayon nga sa tweet ng It's Showtime, aniya, "Mimi, wag mo ganyanan si Leona, isa siyang Fiero, ay si Janice pala." May isa ring netizens ang nag-tweet aniya, "Mimi Vice, lagot ka kay Leona Fiero, hindi mo pinakuha ng chicharon, at Super Janice at Vice Ganda ko." At agad naman itong nirepost ng Unkabogable star na si Vice Ganda, "Natatakot ako sa mga maaaring gawin sakin ni Leona, tulungan niyo ko." Kinaaliwan naman ito ng maraming madlang people. Sa Tawag ng Tanghalan segment sa programang It's Showtime naman, humingi ng sorry si Vice kay Janice, isa sa mga hurado ng Mini Miss You. Ani Vice, "Bago ang lahat gusto ko lang humingi ng paumanhin kay Miss Janice de Belen. Nakita ko yung video, may part pala roon hawak ko yung chicharon, inaalok ko sa kanila, tapos kukuha si Miss Janice, hindi ko siya napansin tapos tinanggal ko, kitang-kita sa video, kalat na kalat sa Twitter, Janice I love you, hindi ko napansin, kumukuha ka pala ng chicharon. Oo day, nagalit si Leona sa akin, pinagbabalakan na ako ng masama ni Leona ng Dirty Linen," pagbibiro pa ni Vice. Sa Twitter, makikita rin ang paghingi ng paumanhin ni Vice sa nangyari, "Oh my gosh, di ko nakita kukuha pala si Janice, wah, I'm sorry Janice, love you, #ShowtimeQTverse."